Buti na lang inumpisahan ito sa Tondo. At sana sa tuwing lalabas si Sara Duterte, eh ganito ang gawin sa kanya ng taong bayan. Papakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo talaga. Here we go.
Dito! Sa distrito! Ay! Inendorso mo ba?
Iyak. Oh, ayun oh. Thumbs down oh. <laughs> Yan si Isko, oh, tawa-tawa. <laughs> Si Isko. Tawa na tawa si Isko. Oh. <laughs> Marcos, Marcos, Marcos. <laughs> Si Sara, di na mapinta yung mukha eh. <laughs> Tignan niyo yung mga tao. Oh, thumbs down, oh. Oh, ayan oh. Thumbs down. Oh, tina-thumbs down si Sara, oh. Ay, lumaki. Lumaki ka, boy. Ayan. Oh, ayan, oh. Ganun, oh. Thumbs down. Thumbs down. Diba? Diba? Oh. Wala. Oh, lots. Oh. Ayan, oh. Tina-thumbs down siya. Ayun, oh, si Kuya, oh. Galit na galit, oh. <laughs> Ang laki nung, ang taas ng thumbs down niya. <laughs> Ang taas, eh. Ayan, oh. Oh. Oh, DX pa, oh. <laughs> Hindi, dito pala yung kay DX sa baba. <laughs> Ah, ito, X ka. X ka, girl. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Binastos talaga siya sa Tondo, oh. Oh. Ayan, oh. Dumi-DX pa, eh.